Hello, mga kaparmers. Good morning. Meron po ang kahoy da. Samtang nagpasabsab ko sa kabaw. Kalingaw ko kag kahoy. Taghot pamahaw ba? Humag pamahaw. Ang lawag na pampug ko sa baboy. Ano ni, mga kaparmers? Kay hapit na magpista. Hindi madugay. Mao nang kalingaw kag kahoy. Tapos paglaom. Hoy ta kay mantay gasol lagi kanang ditso rag liso-liso ba. Mo ni nga. Ko ako kahoy. Ron na aron na basa ah. Na nagpilit na. Sa am ni. Nindot na magkugita, mga ka-farmers. Uy, ang sangit. Sangit man. Uy. Uy, kumajang. Ah, taas man lagi ni na oh. Nagkutob, salamat. God bless.